Opo, meron akong munting regalo para sa inyong dalawa at e-book para kay Mi.
Hoy, dalin mo ito? Dalin mo ito? Akala mo ba mabibili mo ang pamilya ko sa mga regalo? Paumanhin pero hindi kami nagugutom? Hindi namin kailangan ang mga ito?
Opo, tita, ako...
Hoy, bakit ka nandito?
Opo, tiya, gusto ko pong pakasalan si Yukmay.
Ano? Baliw ka ba? Paano mo nagawang tanungin kung pwede mong pakasalan si Utmay? Alam mo namang ang pamilya mo at ang pamilya ko ay parang apoy at tubig? Bakit mo sinabi iyon sa nanay ko?
Tita, mahal ko po si Utmay ng totoo. Nangangako po ako. Ito ang desisyon ko, kaya walang tututol dito. At wala nang mga api kay Utmay. Ikinasal ang anak ko para sa sarili niya, hindi para sa nanay niya.
Sa, ang ganda pakinggan ng sinasabi mo. Tignan mo ang sarili mo ng mabuti. Wala kang trabaho at umaasa ka lang sa nanay mo. Anong ipapakain mo sa asawa mo? Kakainin niyo ba ang lupa?
Magkakapera ako dahil tutulong ako sa iyo sa pamamahala ng tindahan at sasama ako sa pagkuha ng mga paninda. Naniniwala akong kakayanin kong buhayin ang asawa ko.
Hindi, hindi ko gusto kumain. Kahit anong sabihin mo, wala ring mangyayari. Huwag mo nang guluhin ang pamilya ko, umuwi ka na. Tama yan. Ang totoo niyan, hindi ka gusto ng pamangkin ko. Narinig mo naman, di ba? Sige na. Bibigyan kita ng oras para mag-usap kayong dalawa. Uy, ut!
Ganun ba, tita? Salamat, tita.
Sa kasal naman, huwag magmadali. Uuwi ako at kakausapin ang nanay ko. Tapos pupunta kami dito upang pag-usapan pa.
Totoo ba, tita?
Oh, sige.
Opo.
Oh, Ut, anong sinasabi mo? Nagkamali ka ba? Umuwi ka na at kausapin mo ang nanay mo. Tapos mag-ayos ka para makapunta ka dito at makausap ang tita mo.
Opo. Salamat po, tiya. Maraming salamat po. Salamat po. Paalam na po, tiya. Umuwi ka na at matulog. Masaya ako para sa'yo.
Ayaw ko magpakasal kay Kuya Hye! Alam mo naman na hindi ko gusto ang taong iyon. Pero bakit ka pumayag? Bakit mo ako pinilit? Ut, hindi kita maintindihan. Ano bang ginagawa mo?
Ano ngayon? Ah, nakakatakot.
Kuya, Kuya Min.
Anong nangyari? Kalma ka lang? Ikwento mo sa akin.
Kuya, pumayag na si mama ko na pumunta si mama ni Kuya Hip sa bahay para manghingi ng kasal.
Bakit ganon si mama mo? Hindi niya naman kailangang pilitin kang magpakasal sa taong ayaw mo dahil lang sa atin.
Hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam kung ano talaga gusto ni Mama. Kuya Min, ano gagawin natin kay ate?
O paano? Punta na tayo kay nanay mo ngayon.
Hindi pwede. Mahal! Hindi papayag si tatay.
Kailangan nating subukan. Mahal, kailangan nating magtagumpay laban sa sarili natin. Sundin mo na lang siya, walang problema. Pumunta ka kay mama. Sasabihin ko kay mama mo. Sige.
Ano? Pintuang sliding?
So, tinawag mo kaming lahat dito para lang sabihin ito, nanay?
Ano, may mas importante pa ba kaysa ikasal ang anak ko?
Tumigil ka na ba? Sabi ko na dati pa, pero hindi ka nakikinig, di ba? Hindi mo pwedeng pakasalan si Kwang.
Kahit pigilan mo ako, walang mangyayari. Tinawag ko kayo, ni Tatay at Han, para ipaalam, hindi para humingi ng permiso. Alam mo naman ang ugali ko, di ba?
Oh, sobrang bait ko na sa'yo. Pero hindi ko inakala na ang anak ni Kwan ay magugulangan ka ng ganito.
Ayaw mo pa? Gusto mo pa siyang pakasalan? Narinig ko, nagalit siya sa'yo.
Adik sa mga mahal na bagay. Anak ni Mama yan. Walang bagay na hindi mo kayang gawin.
Nanay, sang-ayon ako na payagan si Kuya, napakasalan si Okmay. Mabait naman siya at wala namang problema. Si Kuya kailangan talagang mag-asawa para magbago siya at mamuhay ng maayos. Oo, at oras na ring magpakasal ako. Talaga?
Sa tingin ko, tama ang sinasabi niya.
Tatatama, okay ka lang ba?
Alam mo naman ang ugali ni Hep.
Hindi mo ibinigay sa kanya. Kinuha na lang niya. Kaya pag uwi mo bukas, magkakagulo sa bahay.
Bye!
Ngayon dalawa na lang silang sumusuporta sa akin. Wala na siyang kakampi.
Ang batang iyon ay hindi kakatugma sa edad. Mag-aaway lang kayo pagkatapos ng kasal, ma. Isa sa atin ay maaring mamatay.
At kahit ano pa, magpakasal ka man, kahit isang araw lang, okay na.
Baliw ka ba, Hep? Sabi ko na hindi pwede, hindi pwede. Gusto mong kunin ito. Kailangan mong lumampas sa bangkay ko. Kung hindi, mag-joke ka kahit saan. Huwag kang umuwi sa bahay na ito.
Yan ang sabi ni Mama. Huwag mo akong sisihin. Hindi pumayag si nanay na magpakasal ako sa kanya, kaya iniwan ko ang gobyerno.
Ano ang ibinalita mong buo? Anak ko, kung sinong gusto niyang pakasalan, papayagan ko siya. Anong magagawa ng gobyerno sa atin?
Wala pa. Sabihin sa gobyerno ang tungkol sa babala ng Estados Unidos.
Anong kwento?
Matagal ng problema ni Mama yan. Mandaray, kinuha ang lupa ng ibang tao. Kung sa kasong ito, sigurado akong makukulong kayo ng ilang taon.
Kuya, nangahas kang isumbong si nanay.
Ang aking ina ay nag-ensayo sa akin mula pagkabata, kaya wala akong hindi kayang gawin.
Kaya mo ba? Tulong. Oh. Sige. Sige. Kung ganoon, pakasalan mo na lang ang babaeng iyon. Isipin mo na lang na patay na ako. Uh, Huwag mong pakialaman ang trabaho ko.
Ayan, tapos na. Parang magkakaroon na ng manugang ang pamilya natin. Nanay, pwede bang makiusap kayo sa kanila para sa akin? Hindi ako sanay sa mga ganitong bagay.
Siguradong sigurado ako? Ikaw lang ba ang lalaki dito? Wala nang iba? Kaya nga magpakasal ka na. Pero kailangan ko munang tingnan si boss.
Paano ba yan? Sino pang nandito ngayon?
Huwag mo siyang tingnan. Titingnan ang kasalanan. Bahay na ito ay isang bahay ng negosyo. Hindi mo basta-basta maibabalik ito.
Kung ano ang gawin ni nanay, basta't kakausapin niya ang tao, baka maaari na siyang mag-asawa.
Talaga naman, hindi ko alam kung ano ang iniisip niya nang isilang siya. At ikaw? Bakit wala kang sinasabi?
Wala nang sasabihin pa. Kilala mo na ang ugali ng anak mo. Pero para mi, ang mga anak ko, kahit saan nila gustong mag-asawa, basta masaya sila, masaya na rin ako. Sana naman ay iba ang ugali ng magiging manugang ko sa iyo.